Hello, mga kabuwakak. Ayan, may regalo tayong natanggap <laughs> dito. Ayan, galing sa parent ko to, si Ma'am Abapo, Aurelia Abapo. My God, thank you, thank you so much, Ma'am Aurelia. Ayan, grabe, first time kong makatanggap nito, guys. Ano ang tawag nito? Multifunctional Magnetized Stirring Cup. Wow! Di na ko mag-ukay-ukay sa tasa. Siya na mismo ang mag-ukay sa iyang kaugalingon. <laughs> Kay hilig man daw ko mag-coffee, o nga gihatagan ko sa ako ang mga junakis og kape. So this time, gitagaan ko ni Ma'am Abapo ani multifunctional, ayan, multifunctional magnetized stirring cup. Oh my God, itry na to, guys! <laughs> Okay, try na to. Okay. Unsa itsura? OMG! Kanindot sa nawong. Aesthetic. I love you, Krish. <laughs> Ayan, por pabor. Ah! Kanya kailangan day ani. Ang pangutana kay wala man ko'y charger. Unsaon na lang ni karon? So manghulam sa tag charger, okay? Ayan guys, nakahiram na din tayo ng <laughs> charger. So ayan, maraming maraming salamat. Shout out kay Ma'am Colleen na nagpahiram ng charger. Ayan, so saan natin to isusuksok? Where is this? Ah, okay, dire. Oh, ay, sorry, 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 sorry. Dito pala siya. Ayan. So, iana lang siya. Oh, nisigo. Okay, so magbutang na tag coffee. Bot pasabot ani dili na ko mag. Okay guys, habol ang ato ang gunting. Wala ko gunting liyan. Okay. Ayaw na lang, ako na lang giingkit. So siya na'y mutuyok day ani, no? Okay. So, one stick of Great Taste Coffee, kay nahurot na ang Nescafe sa mga tindahan. And then, magbutang tag a little, no? Half tablespoon of sugar. Ayan, dungagan pa dahil. <laughs> Seli, tan-awon nato unsaon siya pagtuyo. Here we go. Guys, ready na ba mo? Here we go.
Wait, tarong.
Oh!
Oy, ay, alo, aesthetic. Ingoni di ay siya, guys. Oh. So, mo din na siya multifunctional magnetized stirring cup. Di na ikaw ang magtuyok, di ba? Unsa galing maka-affect sa solubility, the manner of stirring. Wow, apply ang science. O, di ba? Oh, I do not know. So, saan siya pagunong? Pisliton na pod siguro ni.
Yes, sir.
Ay! Oh my God, Ma'am Abapo. Thank you, thank you, thank you so much aning imong multifunctional magnetic stirring cup. I love you. Thank you. Ayan guys, ready na ang atong coffee. So pwede na kamo inom diri directly di ay. Thank you, Ma'am Abapo, for this very, very beautiful gift sa Teacher's Day. Thank you, thank you so much. Ayan. Lami. Thank you. Grabe. Direct na siya. Hi, kalami. Thank you. I love you. Happy Teacher's Day. Unsa, Krish?